Naramdaman na ang hagupit ng Bagyong Julian sa iba't ibang probinsya sa norte ng bansa. Sa Baguio City, napatigil ang mga motorista hindi dahil sa bigat ng daloy ng trapiko, kundi dahil sa rumaragasang baha. Nagbabalik si Gerard Dela Peña.
Di na makausad ang mga sasakyang ito sa kahabaan ng Naguilian Road sa Baguio City kagabi. Ang kalaban kasi nila, malakas na agos ng baha sa gitna ng Bagyong Julian. Nagmistulang waterfalls na rin ang pababang bahaging ito ng Baguio Bauang Road. Naipon na tuloy sa mataas na parte ng kalsada ang mga sasakyan na di na naglakas loob na sumabay sa agos ng tubig pababa. Nalubog sa baha ang ilang kalsada sa City of Pines dahil sa walang tigil na buhos ng ulan nitong weekend. Tila wala na ring silbi ang payong ng mga residente laban sa ulan. Halos tangayin na rin kasi ang mga ito ng malakas na hangin, kaya nabasa rin sila. Sa gitna rin ng masamang panahon, gumuho na ang lupa sa gilid ng kalsadang ito sa Abra Kalinga Road, sa Licuan Baay Abra kahapon. Nakahambalang sa kalsada ang mga punong natumba kasabay ng pagguho ng lupa. Agad naman nagsagawa ng clearing operation ng lokal na pamahalaan para madaanan na ito ng mga sasakyan. Pero inabisuhan ng mga motoristang dadaan dito na mag-ingat. Bumuhos naman kaninang umaga ang malakas na ulan sa Batanes. Halos sumayaw na rin ang maliit na punong ito dahil sa lakas ng hangin. Sa ngayon, nasa ilalim ng signal number four ang probinsya. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.